assistance ang barangay ay uh, mula sa city government? Hindi alam ng iba. Hindi po nila sinasabi. Kada barangay, pag maliit na barangay, may three million kada taon mula sa lokal na pamahalaan. Hindi pa po tapos. Pag malaking barangay, meron pong five million mula sa city government pababa ng barangay.
Pero teka, required ba talaga ang mga L G U na magbigay ng financial assistance sa mga barangay? Ayon sa Republic Act Number seven thousand one hundred sixty o ang Local Government Code of nineteen ninety-one, ang mga lungsod at munisipalidad ay inaatasang magbigay ng taunang tulong pinansyal sa bawat barangay sa halagang hindi bababa sa isang libong piso. Ito ang minimum na obligasyon na itinakda ng batas. Gayunpaman, ang pagbibigay ng mas mataas na halaga ng financial assistance, tulad ng three na milyong piso hanggang five na milyong piso bawat barangay na ipinatutupad sa Pasig City sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Vico Sotto, ay hindi itinatakda ng batas kundi bahagi ng lokal na inisyatiba para sa mas epektibong serbisyo at pamamahala. Ang ganitong uri ng suporta ay nakadepende sa kapasidad ng lokal na pamahalaan at sa kanilang mga prioridad. Sa madaling salita, obligado ang mga L G U na magbigay ng minimum na tulong pinansyal sa mga barangay. Ngunit ang pagbibigay ng mas mataas na halaga ay isang optional na hakbang na maaaring ipatupad batay sa desisyon ng lokal na pamahalaan at sa kanilang kakayahang pinansyal. Ngayon alam mo na, hindi lang basta isang libong piso ang kayang ibigay ng L G U. Depende sa leadership, may mga barangay na talagang nabibigyan ng milyong suporta. I-comment mo rin kung sa tingin mo dapat gayahin ng ibang L G U ang Pasig. Please subscribe.